Delosario, Borac, papuntang San Fernando. Yan. Hoy, iti na na tirador ng balot. Tas na na kanya kaya ka tal balot. Dapat kaya ng Sige po, Tila tala ni sir. May pa naman mo rais na mayro. Ay dana ba ta pa ako na na Araw-araw ay dito ba?

terador na rin balot Kuning nga kay balut balot la ebon eh <laughs> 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 ay <Yes, Kelly>. <laughs> 295 Kelly, Oh, sama Nanya kalau Nah. Pas na bagyang balot. Pas Mas yung yung balot. <laughs> <laughs> Ay, na bagyang <laughs> ba. ba. <laughs> na, ano. balot. Makakain dyan. Kaya may tutok. Yan na lang. tutok. Bakit? may na tutok. Bakit? Kaya na tutok. Kaya kayo. Kaya na lalaki. Tutok na yan. pakatutok pa. Kaya na pakatutok pa. Nah, kalau <laughs> buat dalan, nak apa nak? napamagbayo bayu, cerah balot balut. you <gasps>